Kami dyan sa Landayan, apo ko, oh, tsaka si Gab. First Friday po ngayon ng ano, ng March. Oh, ayan, oh. Simba po uli kami. Galing po kaming Cuyab. Diretso, diretso. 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 Thank you, kuya. Simba po uli kami ng Landayan. Dadaan lang po, parang ano. Marunong na po ang aking apo magbike. Yes, Jacob. Ano? Pogi, oh. Oh. Hi, gano'n. Sige, una, una. Yan. Okay. Okay, dito na po kami. Landayan. Diretso. Diretso, diretso, diretso. Ayan. Diretso. Okay, oh, nakaba ng pila, oh. Tayo. Gab, oh. Wala si Caitlin eh. Uwi ng Muntinlupa. Oh. Wala. Wala tayong pandali ngayon. Dali, dali, ah. Diyan tayo tabi. Ah, Landayan po, oh. Simbahan po ang Landayan. Kay Lolo Uweng. Gab!
That we can afford Something for ourselves.
Ay, sorry, kuya. Sorry. Oh,
Yung fasting po ay hindi lang sa pagkain. Tandaan po natin, fasting is not only for food. Karamihan